Okay, so isang mapagpalang alas 6:51 na ng gabi. So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. So, alhamdulillah, sa awa ng Diyos, nandito na ho tayo sa ating minamahal na customer sa Marcelo Green, Parañaque. So, hindi ho natin inaasahan yung mga pangyayari kaninang umaga. Eh, tayo po ay natirikan ng motor, ay kasaklap. Eh, ako po ay paakyat dun sa Magallanes Flyover, ay para akong pagong. <laughs>
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Sobrang ano, sobrang, eh, wala eh, ganun talaga. Yung motor ho natin parang pagong na umuusad. Nakaw, kasaklap. So, nakahanap pa tayo ng gagawa dun sa may Bautista, mga kamaster. And, tapos nag-transfer pa tayo sa may Bangkal, Makati. Nakaw, pag minamalas-malas nga naman. So, nagpalit ho tayo ng ano, ng clutch lining. Eh, may pagka mga ganyang ano, ganito talaga ang buhay technician, minsan inaabot ng kamalasan sa daan. Tsaka yun nga, eh, mas lalo ho tayo nalungkot sa nangyari doon sa ating kapwa vlogger na technician na si Don Ross Trinidad. Siya po ay pumanaw na. So kanina ay nung nalaman natin yung ano na yun ay medyo gusto ko nang mangiyak-ngiyak dahil syempre nalulungkot tayo dahil kasama natin siya sa industriya ng HVAC, mga kamaster. Okay, so nandito na ho tayo. Ito yung sinasabi ko ho sa inyo na Samsung digital inverter na pagkaganda-ganda. Okay? So, chinek na ho ito ng service center. Pabalik-balik ho sila. Nag-conduct sila ng leak testing, then wala. Then ito ang ating matutuklasan sa gabing ito, mga kamaster. Papakita ko lamang ho sa inyo yung kanilang iniwang trabaho.
Oh, no!
Okay, so kung yung mapapansin, ano, eh, nakakalungkot lamang isipin na parang hindi ho talaga, parang hindi ho siguro tayo service center sa ating performance na ito. Lagi kong sinasabi, kapag tayo ay magbubukas ng system, magpuputol tayo ng mga tubo, sisiguraduhin lamang ho natin dahil nag-conduct ho sila ng leak testing di umano. So, syempre, eh, iiwan nyo yan. Siyempre, nag-leak testing kayo, tapos iiwan nyo yung connection. Dapat nakaselyado man lamang.
Tama sabi mo.
Kahit mga electrical tape man lang, eh, tingnan mo, walang, hindi selyado yung service valve, yung discharge, yung suction. Nakaw, ay kasaklap talaga na ito. So, sa madaling sabi, hindi na ho sila binalikan.
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Kaya namuti na ho yung mata ng ating minamahal na customer. Hindi ko na ho babanggitin yung pangalan ng service center, no? Pero yun nga, eh, nakakalungkot. Sa mga kababayan nating service center, sana naman po, mga manoy, mga manay, yan. Ayusin naman ho natin yung ating performance sa mga customer. Kasi napapansin ho tayo, tingnan nyo, oh.
Kaya hindi nila tatawagin si Kamaster, no, kung maayos ang ating performance
Tama sabi mo.
bilang isang technician. Okay, nag-conduct ho kayo ng leak testing pero yung pagkatapos hindi na kayo binalikan. Okay? So hindi alam ng customer ano bang problema ng rep, ano bang problema ng rep. So syempre bilang isang customer, walang feedback si Samsung kaya ayun, pinapunta na si Kamaster dito at ito nga. Oh, ang tawag dito, huli. Oh, tamo, huli pero hindi kulong. Dapat pag nagpuputol-putol tayo ng mga tubo, siguraduhin ho natin na nakaselyado natin iiwan yan. Kasi hindi ho basta-basta ang presyo ng ano na to, ng refrigerator na to. Nagkakahalaga ho itong mahigit 80 mil. Nakaw! Ayan, so ang ituturo ko ho sa inyo sa mga oras na ito, no, ay yung isang technique, no? Kasi pagdating sa Samsung, eh, alam mo naman, parang sa madaling sabi, gamay na gamay na ho natin si Samsung. Then ituturo ko ho sa inyo kung ano yung magiging error, no, ng refrigerator na to. Tapos na ho tayo sa ating pag-ano, no, pag diagnose. Then ang gawin na ho natin ay paandarin na ho natin para hindi tumatagal, ay alas 6:55 na, ay siya ay uuwi pa tayo ng Bulacan. <laughs> So, yun nga, lubos po ako nakikiramay sa pamilyang naiwan ni Don Ross Trinidad, mga kamaster. Okay? So, paandarin na ho natin. Paalala ha, ito po ay na-check na natin. Then, pag pinaandar ho natin to, malalaman nyo kung ano talaga ang totoong problema. Wala na si Kamaster kasi wala nang pag-anong ganon. Sasabihin ko sa inyo kung anong totoong problema. Okay? Kasi ang service center, pabalik-balik sila, pabalik-balik sila. Kasi si Kamaster, isang puntahan lang, malalaman agad. Mapipinpoint agad natin kung ano ang problema. Eto, saksak na natin, puputok naman yan eh. Ayan. So, on na natin. Boom, wala. Ayan ha, naka-on na. Tingnan natin. O siya ay hindi umaandar ang compressor. O, tsaka yung condenser fan umaandar. Pero dapat kapag umaandar po ang condenser fan, dapat sasabay na ho dyan ang ating compressor, mga kamaster. Pero magkaganon pa man, hindi po umaandar. Okay? Wala hong nagre-registered sa ating clamp ammeter na amperahe. So, ipapakita ko ho sa inyo itong nagbi-blink dito. Pansin nyo ha. Bilangin ho natin.
Ayan. So nakita nyo ho, 4 blinks po, no? 4 blinks ang nagre-registered sa ating IPM monitoring error. Okay? So, meaning, kapag 4 blinks po ang nagre-registered na error sa ating board assembly, sa ating IPM, meaning po may problema ang ating, ito po, compressor, mga kamaster. So, nakakalungkot isipin na may tama ang ating compressor. So, ito yung hindi nila na napansin, no, na dapat ano na, tapatin agad ang customer na, ma'am, eh, sira na ho pala tong compressor. Ang problema kasi ito na, nag-leak test pa sila, sira pala ang compressor. So, yun ang problema diyan. 'Di ba? Nakabayad na yung ating minamahal na customer ng 3,200. Sa leak testing pa lang yon, then in the end, pagkatapos mag-leak test, sira pala ang compressor. So, nadali na. At kung yung mapapansin, nakabukas na ho yung ating system. Yan, nakabukas ang ating system, ang service valve, service line, yan. Then, ating discharge, ang ating suction. So, ano pa ang dahilan para hindi ka umandar? So, meaning, malinaw pa sa tubig kanal na ang sira po nito ay, kapag 4 blinks ay compressor, mga kamaster. So, nadali agad natin ang ano, huli agad ang salarin. So, ayoko yung palipa, pag ganun-ganon pa. Doon din naman ang bagsak. So, bibilangin lamang ho natin to, no? Pag binilang ho natin yung ano na to, yung blinks combination ng ano na to, ng board na to, okay? Malalaman agad natin kung ano ang problema. Pag 4 blinks, ang problema ho niyan ay compressor, mga kamaster. Okay na ho ha?
Yes, Daddy.
Eh, ganun ho talaga. Hindi ho nila nakita yung totoong problema, pero nakita ho ni Kamaster, ang problema ho nito ay compressor. So sana pala, no, bago ho sila nag-leak test, no, nag-conduct ho muna talaga sila ng general check-up and diagnosis.
Tama sabi mo.
Okay? Para hindi naman ho sana gumastos pa yung customer ng 3,200 doon sa ginawa nilang leak testing. In the end, sira naman pala ang compressor.
Tama sabi mo.
Ay di magbabayad na naman ang ating minamahal na customer sa, although under warranty naman to, pero syempre, common naman, given naman talaga na magbabayad ulit ang ating minamahal na customer, no, sa system reprocess na hanggang ngayon hindi pa ho sila bumabalik. Okay? Hindi pa ho sila bumabalik. Gaano na ho katagal, ma'am, hindi sila bumabalik dito, ma'am? Ayun, ay siya, ay kasaklap ay 2 weeks, hindi na bumalik. Tapos nakatiwangwang pa yung mga tubo. Ay kasaklap eh. Ay papasukan ho yan ng moisture. Oh, nako, ay kasaklap eh. So, iba, 2 weeks na nakatiwangwang yung tubo. Hindi natin alam kung sira nga ba dati o nasira na lang dahil nakatiwangwang. So, hindi natin alam. Basta ang mahalaga dito, nakita natin at sinabi ho natin sa ating minamahal na customer na sira ang compressor base dito sa ating blink combination ng ating motherboard, ng ating inverter board, mga kamaster. Okay na ha? Yan o.
So, sira ho ang ating compressor, mga kamaster. Okay?
Tama sabi mo.
Yung sinasabi ho sa atin, ang sinasabi ho ng ating mga minamahal na service center sa customer ay yung problema daw po ng refrigerator nila ay unrepairable na. So, doon ho nagagalit ang ating minamahal na customer na bakit unrepairable? I-justify nyo sa akin kung bakit unrepairable. Ano ba talagang totoong sira ng aking compressor, ng aking refrigerator para masabi nila na unrepairable? So, pag unrepairable na ba, hahayaan na lang bang ganito? So, sana, ano, eh, paano lang, paalala lang naman doon sa ating mga minamahal na service center na turuan po natin kung mayroon kayong senior technician, turuan niyo po yung inyong mga junior technician na kapag kayo ay magre-reprocess o mag-leak testing, magbubukas ng system, sana talaga ayusin nyo naman. Sana bago iwan yan, bago iwanan nyo, eh, siguraduhin nyo nakaselyado yung ating system. Huwag yung nakatiwangwang na nakabukas lamang. Eh, talagang, siyempre, nakikita ho natin yan. So, yun nga, eh, hindi hanggang ngayon po ay nag-aantay ang ating minamahal na customer dun sa response ni Samsung na unrepairable di umano ang kanilang refrigerator. So, nakakalungkot. Eh, under warranty ho yung compressor dahil nga sira ho ang compressor nito, under warranty. So, ibig sabihin, hindi nila papalitan ng compressor yung refrigerator na to. Eh, sira nga ho ang ano, no, ang compressor, tapos sasabihin nila ay unrepairable. So, parang hindi naman siguro makatao yun. So, mas magandang palitan na lang siguro nila muna ng compressor para malaman natin kung talaga nga bang unrepairable na. Okay? Kasi karapatan ho ng ating minamahal na customer na mapalitan agad-agad yung compressor. Ngayon, kapag ka talagang napalitan ng compressor at wala na talaga, eh, at least, tinry nyo yung inyong the best na palitan yung compressor dahil under warranty ho yung compressor na to. Ito po ay 3 years pa lamang. Kita mo, 3 years pa lamang. Yung ba yung sinasabi nila na 10 years, 10 years, 10 years warranty? Kung yung 10 years warranty ang ating compressor ngayon, ipakita nyo na 10 years warranty nga. Ngayon nyo patunayan sa ating mga kababayang Pilipino na ang serbisyo ni Samsung ay maayos. Pag 10 years warranty at under warranty ang compressor, palitan nyo. Tama?
Tama sabi mo.
Kung may mga karagdagang bayarin man, di, magbabayad naman ang ating minamahal na customer. Pero sana, patunayan talaga natin, no? Stand, kailangan mayroon tayong stand na 10 years warranty. Pag under warranty ang compressor, palitan natin. Yun. Pero ngayon, 2 weeks na na hindi bumabalik si service center. Kaya siyempre, si ma'am, si sir, mag-asawa, eh, tumawag na kay Kamaster para malaman ano ba talaga, Kamaster, ang ano, problema. Hindi namin alam kung anong problema ng refrigerator namin. Pero yun, nadali, natunton, yun. Compressor nga ang problema, mga kamaster. Okay?
Tama sabi mo.
Ito ay ano lamang, wake up call lamang dun sa mga kababayan natin technician sa Samsung, no? Na nag-conduct ho kayo ng leak testing. Eh, wala nga hong access valve dito. Klaro? Paano ho kayo nag-charge? Wala nga hong access valve eh. Tama? So, paano kayo naglagay na, kasi ang nakalagay doon sa report, naglagay kayo ng 300 PSI sa discharge at sa suction line, sa suction line di umano ay 200 PSI. Eh, wala nga oh.
Oh, wala nga pong ano, mga kamaster, wala nga hong nakalagay na access valve dito para masabi natin na nag-conduct ho talaga kayo ng leak testing. Nililinaw ko lang, hindi ako nang bibintang sa inyo. Sana, no, sa susunod, kung talaga nag-leak test kayo, leak test talaga. Maglagay ho kayo ng service valve. Kasi kapag nag-leak test ho kayo, dapat may monitoring ho tayo. Halimbawa, o ngayong araw na to, iniwan natin to 300. O dapat sa susunod na linggo o sa susunod na araw, 300 pa rin. Eh wala ngang service valve na ganito. Okay? Hindi ho tayo nabibintang, pero para nakikita ho natin dito na hocus-pocus ho ang ginagawa. Hindi ho ako nambibintang ha. O, hindi ako nambibintang. Pero nakikita ho natin, nahuhuli ko ho kasi. Okay? Nakikita ho natin na hindi talaga nag-leak test. Kasi walang ganito. Walang service valve sa, walang access valve sa discharge, wala ding access valve sa suction. Wala, nakatiwangwang lang oh. So paano natin masasabi na 300 PSI ang discharge at 200 PSI naman ang suction, mga kamaster? So kayo na hong bahala. Kayo na hong bahalang humusga. Ayoko magsabi basta ayoko magsabi hindi kayo nag-leak test, pero nakikita ho natin sa ginawa ninyo na talaga mukhang hindi nga kayo nag-leak test. Okay, naghinang-hinang lang kayo kasi hindi, wala dito kasi yung ating minamahal na customer, yung nanay lamang ho ang nagbantay sa kanila, eh, malay ba naman noon. Sana eh ayusin na ho natin. Okay? Kasi nahuhuli ho natin eh. Kapag nag-leak test ho tayo, kailangan may service valve para sa monitoring ng pressure para malalaman natin kung bumababa yung pressure o stable. Pero kung ganito, paano natin malalaman na nag-leak test kayo, wala nang service valve, di ba? So, yun lamang, wala, hindi ako nambibintang, mga kamaster, okay?
Tama sabi mo.
So sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan na technician, maging sa mga customer na may ganitong refrigerator, no? Ganitong refrigerator na Samsung digital inverter, mga kamaster. So kahit gabi, eh, pagkatapos ng magawa ng ating motor ay talagang dumiretso pa ho tayo dito sa Bicutan, Marcelo Green, no, para lang makapaghatid tayo ng serbisyong tapat sa ating minamahal na customer. Kasi kung ipagpapabukas pa ho natin to, eh meron pa ho tayong schedule bukas doon sa Macapagal, sa Roxas Boulevard, malapit ho sa may Mall of Asia bukas, mga kamaster. Okay? So, nakakalungkot. Ang problema ho nito ay compressor na, mga kamaster. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi po.